Malaki ito, men. Malaki ito, men. Retrieve natin, men. Hala. Hala do. Hala do.
Magandang araw mga kauyis daddy, may ginunitan pala ako ngayon ng mga pamingwit. Kasi nakahuna-huna kami na akigagaw na mamingwit kaya hindi na namin padugayin, umabot na kami sa daplin sa pantalan. Kumanaog na kami dito para mamunit kami ng umang dito sa ubos. Dito kami manguha ng mga umang kasi yan yung aming gamitin pampamain sa aming mga kawil. Maraming mga uyis daddy na umang dito at yun ang aming mga pangkuhain para makahuli kami ng isda. At sa mga solid kong mga followers, shout out po sa inyo dyan. At yung mga mukha namin dito ay para ring mga hermit crab kasi naka-helmet din kami. Kaya sa mga oras nito ay simulan na namin pagdukdok yung mga umang. Dinukdok na at dinakdaka namin ng bato para mga kuha yung mga sulod, yung aming gamitin pang pamain sa aming mga kawil. At dito nilagay sa magic sudlanan at dito na bumaklay na kami dito sa gilid. At pag abot namin sa unahan, may nakita akong isang angler din dito na nagkakasting-kasting. Oh yes daddy talaga oy, kapag nakakita ka ng kapwa angler. Sa mga oras na ito ay nag-sit up na pala kami dito, nagbangan-bangan ako dito at sinimulan ko na dito sa pag-andam yung aking bagong fishing rod nga gamay kayo. At salamat nga pala sa nagbigay nito kasi wala akong pambili, hindi ko kayang bumili ng fishing rod kaya nagsalig na lang ako sa mga panghatag. Oh yes daddy. At dito banda-banda paglingon ko dito ay nakita ko yung kaibigan ko ditong kasama na sa pagpamingwit na najagbo yung iyang taga dito, nagkagubot dito at naglibog yung mga ulo namin kung paano namin tukutin sa pagpunit kasi talagang napakadaghan talaga nagkatag. Excited pa naman kami sa pagsugod na paghagis kasi sayang yung oras pero nakujagbo yung aming taga kaya pinulot muna namin kasi sayang. At ito palang taong to ang nagbigay sa akin ng fishing rod. At ito na, hindi na natin padugayin pa, magsugod tayo sa paghagis dito para makahuli na. Unang hagis ay hindi tayo nakahuli kasi may dumaan na Titanic. Nanagan yung mga isda kasi nangahadlok. Kaya ibis na lang ang tinirahan ni Godo. Pero sa mga sandaling ito ay nakuratan ako bigla kasi may parang humila ng aking taga at dito na naguyog-uyog na yung aking pamingwit dito. At ano kayang klaseng isda ito? At pag-ahon ko dito ay isa pala itong saguksok. Ito yung mga isda dito sa ilalim na sobrang anad. Pwede itong dakpin na yung kamot pag sumamsam ka dito sa ilalim ng dagat. Siyempre malayo yung sa amin.
Mayo na ni. Subaran.
Tinuyuan namin ito dito sa pagpunta. Dinala ko na lang, hindi ko na lang muna pinasaylo. At ito na naman, bigla na naman gumahi yung aking pamingwit kaya hindi ko na pinatagal. Binigyan ko ng pangmalakasang huksit at ito na, niretrieve ko na dito. Ang gahi-gahi itong birahin. Ano kayang isda ito? Na, sabay-sabay natin tingnan kung anong klaseng isda ito. Ah. Uhunin na natin. Ang nakuha pala natin pangalawang isda ay itong isdang kitong raw ito. Ito yung mga isda na malapit-lapit sa mga gilid-gilid at ito yung isda na malakas kumain ng mga iyami. Malakas daw itong kumain ng mga itats pero ah, bahala na, malayo yung sa amin kaya dadalhin na natin to para hindi alkansi sa biyahe. Hindi na ako nagtagal, ginunitan ko na yung ulo at tinangtang ko na yung hook na hingkabong sa iyang simod at isulod na natin dito sa bunanan at sadyang nagkisi-kisi pa talaga, napakalabas pa ng isdang ito. Oh yes daddy, ang saya-saya, hindi na tayo zero. At sa mga oras na ito ay malapit na palang mahurot yung aming mga pamain kaya nag-uol na ako kasi gusto ko pa sanang mga will pero nahurot na yung aming pamain at hindi namin abusaran yung mga umang para may balikon pa kami. At ito na, Nakahuli na naman ako ng mga gagmayng isda. Anong klaseng isda ito? Parang mga ibis-ibis. Siguro sayang na ito para oras na sa pag-uwi kasi wala na rin tayong pamain at ito na yung mga atong ating hooks at sulanan ng pamain, wala nang sulod. Ito pala yung dadalhin ko balik sa bukid at dito sugbain at sa kakilawin. Maraming salamat. Oh yes, Daddy!